So what's up mga Lodi? Wala nang intro-intro. Yun, tinanghali tayo ng uwi kasi nagkaroon pa ng meeting sa trabaho. So, tanghali na tayo. Kainitan na ng mga Lodi. Tirik na yung araw. Kaya masakit na sa mata mga Lodi, lalo na kapag panggabi ka, kapag puyat ka. Nabulaga nga tayo mga Lodi pag ganitong oras pala dito. Grabe ang traffic mga Lodi. Ngayon ko lang ito naranasan dito mga Lodi sa loob ng ating paboritong daanan. Yun mga Lodi, kung nakikita nyo dyan sa kaliwa, oh, pila-pila yung mga sasakyan dito sa kahabaan ng subdivision na to na palagi nating dinadaanan mga Lodi. So hindi nga natin Lodi nadala yung ating legendary na sunglass kasi hindi natin naasahan na magkakaroon pala ng meeting. Di natin napaghandaan kaya hindi natin nadala yung ating pangontra sa araw. So yun mga Lodi, pero tuloy pa rin tayo kasi kailangan talaga makauwi na mga Lodi at puyat na tayo, medyo shaky na tayo. Naantok na rin tayo, kaya yun. So tuloy-tuloy mga Lodi. So pagdating nga dito mga Lodi, nadaanan na natin yung paborito nating mga puno. Ayan mga Lodi, oh. Ang ganda ng mga puno dito Lodi. Namiss ko na tuloy ito kasi bihira na tayo makapaglong vlog. So siguro kailangan araw-arawin na natin yung paglulong vlog natin Lodi para makuha natin 60,000 minutes views. Kailangan na natin to Lodi, kakaririn na natin. Yan mga Lodi, oh, pag nakita mo yung mga balite yan mga Lodi. So matatagal na yan kasi nakikita mo naman sa mga ugat nila, talagang halos nasa lupa na, ang dami na. So traffic pa rin Lodi, pagdating dito talagang kahit na umaandar yung mga sasakyan Lodi, kahit moving siya, pero makikita mo talaga na napakarami sasakyan ngayong araw na to. Araw nga pala ng Biyernes ngayon mga Lodi. Tirik na tirik ang araw, tapos na yung mga panahon ng tag-ulan. So init na naman ngayon mga Lodi. Mabuti na lang Lodi, dito sa lane ko, tuloy-tuloy lang ang takbo ng mga sasakyan. Pero pagdating dito Lodi sa part na to, ayan, dikit-dikit na Lodi, hindi na gumagalaw. Yun mga Lodi, gumalaw din pala. Yun, makikita mo Lodi, sa unahan talagang traffic yun. Kaya ingat-ingat lang tayo sa pagbabike mga Lodi. Yun, nakikita nyo yung Lodi sa likodan ko. Oh. Talagang maraming sasakyan.
So kahit puyat tayo mga lodi, tuloy pa rin ang pagbabike natin. Kasi nung mga nakaraan, palaging umuulan, hindi tayo makapag-vlog ng long vlog. Kasi mahirap mag-vlog ng nakakapote, lodi. Tsaka wala tayong pangontra dun sa ano, patak ng ulan sa cellphone. So ito, lodi, buti nga dito sa crossing, lodi, malapit na to sa labasan, lodi, ng subdivision na to, meron nang nagta-traffic. Dahil nga sa dami ng sasakyan. Mabuti naman, lodi, kahit papaano dire-diretso pa rin tayo. So pagdating dito, lodi, oh, yung Jaguar na yun, oh, kumaway-kaway pa sa atin. So hindi naman natin siya masya-shoutout kasi nga tuloy-tuloy na tayo rito dahil traffic. Hindi tayo pwedeng huminto doon para lang i-shoutout siya. So tuloy-tuloy tayo, lodi. Ito na yung malapit na to sa labasan, lodi. Papunta ng ano na to, lodi, ng highway, ng Sea Road. So yun, grabe ang traffic dito, lodi. Buti nakakadaan tayo sa gilid. So nakalabas na nga tayo, lodi, dito pagkanan. So yung lane natin dito, lodi, sa right lane, maluwag naman. Pero kung titingnan mo dun sa kaliwa, lodi, yung left lane, kita mo naman, no? Grabe ang haba ng traffic, lodi, dito sa CAA Road. So kung dito kayo dadaan mga lodi, kung napapanood nyo to, eh, doon kayo dumaan sa ano, alternative route. Kasi pag dito talagang traffic, lodi, oh. Dito na tayo dumaan, lodi, sa safe road. Dito sa service road sa kanan. Kanan na tayo dito mga lodi. Ito na yung lugar namin sa Saging Street. So pati dito, lodi, busy na rin. Kasi yun nga, sabi ko nga, tanghali na. So buti na lang, lodi, at moving naman yung ating pagbabike. So talagang mahalata mo, lodi, sa aking mga mata na talagang puyat na puyat na yun. Yung araw, tirik na tirik na. Buti na lang yung si legendary bike natin, eh, talagang palaban naman. Hindi naman tayo tinitirik. So pagdating dito, lodi, madadaanan natin yung simbahan. Yan, sa kanan. Yan, may mga nakaparadang sidecar yan, lodi, yung simbahan namin. So malapit lang simbahan dito, lodi. Tapos malapit lang din dito ang ano, yung senior high, lodi. Kaya yung mga nag-aaral dito ng senior high, dito na pumapasok kasi malapit lang. At least wala nang pamasahe. Paglagpas ng senior high mga lodi, ito naman yung palengke namin. So talagang hindi ka nalalabas, lodi. Kompleto na rito sa lugar namin. Pero na lang kung mamamasyal ka sa mga mall yun, kailangan mo talaga lumabas. Pero kung yung mga pangunahing bilihin lang, lodi, at pangangailangan, meron na dito sa loob ng aming lugar.
Sana all.
So touchdown na nga tayo mga lodi. Ito na yung iskinita namin. So yun, no. Si partner, nagpapaigib pa doon. Yun yung konting ano natin, sideline. Pasok na dito sa loob, lodi. Ito na si Cherry. Ayan, sumasalubong lagi sa atin. So mga lodi, huwag niyo kakalimutan mag-like, comments, share, follow sa aking page at syempre sa aking reels. At huwag niyo rin kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Lodi, sa Dalmacio Hosana Vlog. So hanggang dito na lang mga Lodi. Maraming maraming salamat. Babush!